Hello sa mga Nostranatics worldwide. Ayan, so may tutulungan na naman tayo ngayon, no? Um, gaya po ng sinabi ko, ay first time lang namin mag-meet nila ate and may dala sila ng gamit ng pamilya nila. And ito po ay anak niya. So, titingnan po natin kung anong ipapakita ng mga barahan, no? So, ito po ay depende sa cards na mabubunot nila. Okay? So, handa na kayo.
Opo.
So, anong oras kayo pumila?
Mga eight nandito na po kami.
Okay, so mga eight nandito na sila. And time check. Ah, uh, gabi na po <laughs> sila nabasahan kasi sa, ayan.
Seven na.
So, kasi may mga tinutulungan nga tayo dito. So, sila po ay matyagang nagpila. Yan. So, ako din ay hindi pa ako kumain simula kanina. <laughs> Hindi kasi ako kumakain, te, pag ano, pag ano, pag may nire-reading pa ako. So, handa ka na?
Okey, opo.
Bago lang pala na pangyayari to. Hindi ko na sasabihin kung kailan. So, darling, we have four aces. Okay. So, this one, travel and distance or paglalakbay, big amount of money and success. Lahat ng masasamaan dyan, this is a bad luck card. Happiness and love, life, relationship, at peace. Okay? So, ito po ay depende sa cards na mabubunot nyo. Now, I want you to focus, darling. I want you to pick one. Thank you. So, this is you.
Cut the cards into three. So, ikaw to. Now, darling, I want you to focus. I want you to pick seven cards of to. Talagay mo dito.
Seven.
So, this is you. Pag may queen dito, mama mo na yan, ha? Mama mo. So, solo lang siya dito. Sa pinapakita sa akin ng cards, solo lang mama mo. Wala siyang kasama.
Opo, mag-isa lang po talaga siya dun sa bahay na yun.
Okay, sige, wait lang. Okay, so, wala kasing tao dito, darling. So, kung mapapansin mo, uh, this is a sharp object. Money kasi to. So, dalawa ang nakikitang tao dito. Pero yung mama mo ay solo lang. Pero may dalawa ang pinakita dito. Hindi rin siya love triangle. Hindi lang naman to yung tinatawag. Hindi siya, um, sa pinapakita sa akin, solo daw yung mama niya nung gabi na yon. So, wala talaga siyang kasama. Okay. So, solo. <coughs> And then, ito po ay hindi siya tinatawag na na third party sa phone yan. Baka hinanap yung phone. So, titingnan natin. Medyo naiintriga ako kasi solo daw siya. Hindi pa siya <clears throat> nabubulunan ako. Hindi ako makapagsalita na bigla akong nabulunan. Kasi parang dito sa gilid ko, dito sa likod ko, sa hita ko, basta dito na part, parang may tumusok na ganun. So, titingnan natin ha. So, in short, parang tulog ang mama mo na yun. Kasi, parang may tumusok sa akin dito. Titingnan natin.
Cut the cards into three. So, kayo po lahat ay kamag-anak?
Kaibigan po.
Best po.
Ah, ah, ikaw best friend ka.
Mm.
Kuha ka, darling, ng nine cards of total. Lagay mo dito. So, mama mo to. Lumabas ulit. Lalaking mas bata. Lalaking mas bata. So, di ba sabi ko sa inyo kanina, may dalawang pinakita yung baraha. Okay. Four box na itim. Mga bata pa to. Pero four box na, <coughs> na itim. So, maaring kilala yung mama mo kasi puro heart to. Ibig sabihin taga doon to. Medyo naguluhan na naman ako. Kasi dito, mama niya, kanina may number two na sinabi na may dalawa akong pinakita. So, kinonfirm ng baraha. So, this is a two jack. And parang kilala niya. Four box of dart kasi, ibig sabihin, square room.
Hmm.
So, ibig sabihin, pinasok yung mama mo.
Hindi po namin alam, eh.
Sige, tingnan natin. Ah. Wala bang forced entry sa ano niya?
Ang sabi lang po sa'min ano po, inside job, mga gano'n.
Titingnan natin. Kasi hindi sa pilitan yung ano. Titingnan natin. <clears throat> Basta ito po ay uh, four box of dart. And then this one is a representation na kilala ng mama mo. So, maaaring nakasalamuha kasi puro heart niyan. Pero hindi yan third party involvement, hindi relasyon.
Mm.
Sorry.
Cut the cards into three. Kuha ka ng last twelve cards of total, lagay mo dito. Huwag kang magmadali. Take your time. Sharp object. When you say sharp object, matulis na bagay. Nag fifty fifty pa mama mo. Oh. Ibig sabihin ng laban pa yan. Bad luck card. So, she's asking for justice. Di ba sabi ko sa'yo lahat ng masasamaan dito? So, planado. May mga nawalang gamit sa kanya.
Yes po.
Pag nanakaw. Lalaking may kakilala. So, ibig sabihin, minanmanan tong mama mo at that, that day. So, may kakilala siya. Ang dito kasi ang representation may mga nawalang gamit, sharp object. So, ibig sabihin, sinaksak mama mo.
Opo.
Ilang beses sinaksak mama mo?
seventeen po.
Oh my God. For sure, madaling araw to or gabi.
Opo.
Sino nakakita sa kanya? Gaano kalapit ang mga bahay?
Building po siya, yung parang M R ano, para siyang apartment po. Building-building po siya na dati sa mga sundalo.
Magkakadikit.
Tapos ta ano po sa isang floor po, tapat-tapat po siguro sampu kada ano. 'Pag hallway tas hagdan, ta tatlong kwarto.
Para siyang tenement?
Opo,
Ganon.
Opo, ganun po.
tenement po.
So, malabong walang nakarinig nito. Kasi, ah, sinadyang po yung, ay, sanay.
Naka-full volume po yung T V. Mm.
So, kakilala, maaaring kilala ng mama mo, taga doon lang, pag nanakaw. So, posible ang tumira nito is maaaring naka, nakagamit.
Mm.
Kasi posible may pagnanakaw eh. So, dalawa lang yan. It's either pambisyo yan. Kasi hindi siya yung tinatawag na may third party involvement. Like for example, may kabit-kabit. Hindi eh. Wala eh. Talagang ano, um, intention magnakaw. Pero ang ano kasi nito, malapit lang doon. So walang nakakita talaga.
Wala pong gustong mag-witness. Meron naman po dalawang bata. Kaso yung tinuturo po nila, yung boyfriend po ng mama ko.
Huwag kang magsalita ma.
Totoo ba?
Hindi po, malabo po.
Kasi walang third party eh. Hindi siya emotion eh. <coughs> She's asking for justice. So ilang saksak?
seventeen po.
seventeen? So, may picture kayo?
Ni mama po.
Nung, nung pinagsaksak siya, patingin nga. Na, na-imbestigahan na yung boyfriend niya.
Opo, pero okay na po.
Ngayon, wala.
Hindi.
Hindi siya nakikita ko.
Linawan mo naman yung brightness, pre.
Ah, nakataob siya.
Nakadapa po.
Nakadapa siya.
Parang tagilid.
So, dito nga, no?
Tagilid.
Nakatagilid siya. Linawan mo nga, girl. Nag-adjust ako. <laughs>
Tagilid.
Gaano kalaki ang kwarto niya? Mas
Maliit lang po. Parang hatiin niyo po ganito.
Oo, oh, imposible walang makakarinig nito. Tingnan mo.
Sa isang bahay po kasi tatlo kwarto.
So, sa isang bahay, sa isang parang palapag, sa isang hallway, parang tatlo.
Mm, mga lima po, ganyan, dikit-dikit, tapat-tapat po.
Magkadikit. Ganyan. Dikit-dikit. So, imposible to. Kailan siya nangyari?
August fourteen po.
August fourteen lang nangyari. Ano tayo ngayon? twenty-three. So, anong sabi ng mga pulis?
Wala pa nga pong updates eh.
Ang hirap talaga. <laughs> Ang hirap talaga dito sa ano. So, ba't pa sila lalayo? Eh, nandoon lang.
Yun nga po yung inaano na, inaantay pa daw po nila yung update ng SOCO.
Kasi oh, makikita mo dito, hindi ano, hindi, hindi love life ang nakita ko dito, hindi selos. It's kasi money to eh. So, anong mga nawala sa kanya, darling?
Hmm, pero
Yung sa paluwagan po nila, si mama po kasi yung fifteen thousand po yung unang hawak niya, yung mga unang nagbayad po.
How much is that?
Tapos yung ano po, yung listahan po ng mga pautang. Tsaka yung kontrata po ng bahay.
So, yun lang.
Sinlanla po kasi.
Bakit pati kontrata ng bahay? Hindi naman mabebenta yun.
Kasi yung may-ari po nung tinitirhan niya, sinakasanla sa kanya yun.
Hindi po, ano po yun.
Ah, okay.
Yung may-ari.
Katapat niya po na kwarto.
Kasama niya sa loob ng
Yeah, something fishy. <laughs> So, um, ito ay, ewan ko. Pero ang hirap kasi talaga ng, ng hustisya sa atin, no? Kasi kahit nandyan na, parang ang hirap abutin.
Opo.
Okay. So, pagkikita ulit tayo, pababalikin ko kayo.
Opo.
Basta ang sabi dito, hindi siya yung love triangle, kundi may kinuha talagang gamit.
Mhm.
Ayan. Tapos wala akong, yun nga, sharp object. So, ibig sabihin, biglaan, matulis na bagay. So, ngayon ko lang naman nakita yung picture niya na pinagsaksak, sasaksak. Malaking bagay yung mga taong nasa paligid na nandoon kasi dikit-dikit naman siya, di ba, te?
Opo.
Yes po.
So, imposibleng, hindi ba sila nagtaka nung time na yun na ang lakas ng volume ng T V? Wala man lang bang sumilip?
May kumatok po.
Hindi.
T V lang po yung narinig po talaga nila.
Tapos, bakit ang pinag-, pinagbintangan yung boyfriend ng mama mo?
Tinuro po nung ano, nung taga dun po.
Opo.
Baka, <laughs> baka tinuruan yun.
Kasi siya
Sa isang compound po kasi, magkakamag-anak po sila. Si mama ko lang po yung naiibang tao.
I see.
Saka yung boyfriend ng mama niya, siya yung ano, unang nakakita sa mama niya.
Opo. Yung boyfriend po ng
Tapos siya yung tin- tinuro kasi siya yung huli nakakita.
Parang siya yung prime suspect kasi siya yung nakakita sa bangkay.
Mm. Last opo.
Pero tinanong ba kung nasan siya nung time na yun?
Opo, na dinimbestigahan din naman siya ng pulis, eh.
Na-absuelto siya.
Opo.
So, pauwi siya, yun ang nadatnan niya.
Hindi po, kas
Hindi.
Pinuntahan niya po kasi.
pinuntahan niya talaga kasi hindi pumasok ng time na yun.
Buong araw pong walang paramdam.
Ah, okay. So, kaya siya pumunta doon nung time na yun.
Opo.
Kaya nalaman na ganun ang sitwasyon ng mama mo.
Opo.
Well, pababalikin ko kayo, hindi pa tayo tapos. Okay, subukan natin yung pagtawid. Ha?
Sige po.
Yan. So, maraming salamat po and God bless you po.
Thank you po.